Hey Kalma, it's me, Jepay. For today's ganap nga ay maliligo na sana ako dyan nang bigla namang nagsidatingan yung mga parcel ko. Bakit kaya ganun no? Nagsasabi-sabi na walang pera pero wala namang tigil sa pag-check out. Halos damit lang naman tong mga in-order ko. Actually, pangalawang order ko na to kasi yung una, mali yung size na nabili ko. Tingnan nyo naman yung suot ko na pangtulog dyan. Ang kalaki sa akin ng large size. Laking gulat ko nga, small to medium size na pala ako ngayon. Ay, kanyaman. Nakakatuwa nga sa murang halaga lang, tingnan nyo naman, very aesthetic. Charot. Ang gaganda nga ng mga tela, Diyos ko, kahit sa pagtulog dapat aesthetic tayo. Ay, wo, kapag sinuot ko to, mapagkakamalan akong anak mayaman. Charot. Binilisan ko na nga dyan kasi baka makita pa to ni Bangnas. Wala kayo sa asawa ko, kapag nakita niyang may parcel ako, hindi siya magagalit. Magpapabili lang din siya ng pyesa sa motor niya, yung mahal pa sa binili ko. Ay, na. Naka-buy one take one nga yung lotion na ginagamit ko at yung deodorant namin. Kaya naman dinagdagan ko na yung order ko. Nivea baka naman. Yung mga dumating ko na parcel, ilalagay ko na lang yung link sa comment section. Nang nakaligo na nga ako dyan, nag-skincare na ako, nag-moisturizer lang ako, tapos sunscreen. Yung sunscreen pala na gamit ko dyan, yung tinted sunscreen ng Fairy Skin. Kapag ka umaalis kami, yan yung gamit ko na sunscreen. Kapag ka nasa bahay lang naman, yung brightening sunscreen ng Fairy Skin yung gamit ko. Lahat ng ginamit ko dyan, ilalagay ko na lang din yung link sa comment section. Syempre kapag ka umaalis kami, hindi mawawala yung pabango. Paubos na nga pabango ko dyan, perfume dessert baka naman. Charot. Kayo din ba kapag kabasa yung buhok nyo, nagpapatuyo muna ng buhok kaya umalis ng bahay or kahit nasa bahay lang? Sobrang bilis lang matuyo ng buhok ko dito sa portable hair dryer from Gabor. Hindi naman siguro halata na paborito ko yung kulay pink. Laking tulong nito sa akin lalo na kapag ka nagmamadali kaming umalis. Kahit araw-araw mo pa tong gamitin, hindi madadamage yung buhok mo at may cool setting din siya. Anyways, dahil Friday ngayon, syempre hindi makakalimutan mag-visit para magpasalamat sa Panginoon. Gabi na nga kami nakapag-visit dahil nga kakasarado lang ng shop namin. Kasama din pala namin dyan si Doremi, yung nakikipagtrabaho sa amin. Birthday niya nga ngayon, kaya naman sumama na siya. Pagkatapos namin nag-visit, pumunta na kami sa paboritong samjian ni Bangnas dito sa Janapa. Diyos ko, akala mo si Bangnas ang may birthday. Siya yung pumipili kung saan kami kakain. Diyos ko, ding adwa nga rin ay kwada ng milupo. Balitang balita, Doremi at Bangnas napagkamalang kambal. Charot. Totoo naman kasing masarap dito. Kahit walang cheese dito ay the best naman yung chicken nila. Unlimited chicken and unlimited samji pala yung inavail namin dyan. O diba, two hundred sixty pesos lang, may unli samji at unli chicken na. Masarap na, mura pa. Kumain-kain na nga kami dyan. Hindi naman halata na masarap talaga yung chicken nila kasi nakaisa pa lang ako dyan, naubos na ng dalawang to yung unang sinerve nila sa amin.
Alam nyo ba na sobrang bait ng mga staff nila dito? Kasi kaka-refill lang nila, wala pa man isang minuto, nagpapa-refill agad kami. Hindi naman sila nagrereklamo. Charot. At eto pa si Doremi, naparice pa talaga, pakinggan nyo siya, Diyos ko.
Apaan mo?
Ah, sa sagapal yun.
Ay, di, alang, alang kay kini.
Ang dangom.
Na?
Sagapal yun.
I Doremi, oh, mga kubit-kubit ya pasbuk king sobra nyaman. Charot.
Yaman. Manto sawa. Langit.
Diyos ko, ini pa ibang nas.
Eh, Bet!
Diyan na pa, nami.
Kuya, kuya, pasabay.
Dahil pa mga nalang inuman.
Ay, tak mga karin.
Diyos ko, may nga baknal ni Doremi, buri na serve de pa kayang inuman. Charot.
Anya, anya.
Yaman niyo. Kaya marimlo.
Makanano yung dimla, layang yeling kayo, ay Juna.
Bawal po take out yan, na. Bawal, na. Kapag kayo magdala ang plastic, pamalo mo na lang mo na. Lagyan mo kayong bulso.
Diyos ko, i Doremi, bisaya pa mag-take out, lagay na kanu kayong bulso. <laughs>
Leleme.
Apo to, take out kamo.
Diyos ko, katula ko ka rin adwa, tiro na pang bangnos. <laughs> Nakailang refill na nga sila dyan ng manok. Tinanong ko nga si Doremi dyan kung gusto niya po.
Oo, siyempre, take out tamo. Sayang mo ako. Ngayon pa may ang kaya yan.
Ngayon ka ba may makanyan?
Ang Thank you, J C S. Happy birthday to me.
O diba, sarap sa feeling. Kaya malaki o maliit man yan, ang importante naramdaman mong mahalaga ka.
At sinaw eh. Pero painaw bang bagya.
Diyos ko, pahinga muna daw siya ng konti. Ayan, kukuhanin na naman. Natatawa nga ako dyan. Tingnan nyo naman, isa na lang yung manok pinag-aagawan pa nila. Akala mo naman hindi na sila makakapag-refill ulit. Ay, nanano la rin nga nga Reni. Katakot na doraming maagawan manok. Oh, ako ang nagwagi ne. Kanyaman na pamamanga na na. <laughs> Nagpa-refill na nga ako ulit ng manok para naman hindi na sila nag-aagawan. Diyos ko, kumukuha nga si Bangnas dyan. Kinalbit pa siya ni Doremi. Ngayon pala mag-take out Lloyd, Zuna. <laughs> Diyos ko, abisan na ningat tiyan no.
Sol, manyaman ni pamangan. Sinaw sa ti pagatang eran. Amo kaya naman hanggang dumalap ko.
No ka ba't? Mag-jogging ka ta? Na?
Piparanap ko.
Ay,
Ang dami nga naming tawa dyan, akala namin nagbibiro lang siya. Ngayon pala totoong akyat baba siya sa hagdan.
Balak sa opisina ka.
Meron ko tangeran.
Kaya pala pantulan da ka na ka ne.
Kaya ako sinungagin kapsi, sinungagin tangeran.
Rugon eh, tignan nyo naman talaga namang nagutom siya. Sinulit niya yung birthday niya. Iya kaya may lugi igdyan na pa kanyan, charot. May pahabol pa siya.
Pag magsi ka, dapat mag-jogging ka bago na mong eran.
Kay,
Ay, kung mayroon pa, tanawang kang babo. Oh.
sulit iya.
Suot ka nito. Life pack. <laughs>
O, life hack daw. Katulad ng bangnas. Pauwi na nga kami dyan at pinag-drive-thru na lang namin si Doña Flora itong paborito niyang chicken nuggets sa McDo. Ayun lang, kalmahan lang ang buhay sa mundong maingay.